Ito pala, Lods, yung nagwa-wild na Mio gear. Yun, ganyan yung itsura ng cable niya. May lamat na sa loob at may rebaba na, kaya nag-i-stuck siya pag biniret mo at hindi na bumabalik. Ngayon, gawa natin ng paraan to kasi medyo may kamahalan ito. Ayan, bumili ako ng cable ng bisikleta, yung preno sa likod at ng dalawang nipple. At kasi pinutol ko na ito, ang kanyang dugtungan. Ayun, tinusok ko siya ng alambre para mawala yung bara dun sa loob, para tuloy-tuloy yung ang pagtusok. At bubunutin ko na tong alambre at itusok ko na ang nabili kong cable. Pasok na natin, Lods. Yan. Ito lang yung paraan, Lods, para makatipid tayo. sixty pesos lang to yung gastos ko eh, kaysa bumili ka ng cable na double na gahalaga ng limandaan. Ito sixty pesos lang, successful na. Yun, nasubukan ko na dati to eh. Yung ganitong naputulan ako ng cable, tapos bumili ako ng cable ng bike. Ayun, mahaba to, Lods, kaya puputulan natin to. Ito na siya, Lods, ayan. Oops. Pinutol ko na yung ulo niya, no. Oops. Yan, no. Kasi bangga dito sa sa throttle guide niya, mga paps. Ito yung pares niya, Lods. So, ikabit ko muna, Lods, sa throttle handle niya. Tapos para matansya ko yung haba niya doon sa may throttle body niya at putulin natin. Ito na, Lods, yung sa may throttle body niya, yung ikakabit natin. Hindi ko na pinutol yung ulo kasi wala naman siyang sasabitan eh. Yun. Ayan, Lods, inayos ko ulit yung cable nito ng ano, Mio. Ayan o. Oh, di ba? Maganda na yung response niya. Ayun, yun yung D I Y ko. Na cable kanina kung nakita nyo. Oh. Hindi na siya nagwa-wild. Kasi doon yun sa cable na ano, may pulupot na pala yung loob, kaya nung hinila ko naputol na siya. Hanggang dito na lang ang video ko, Lods. God bless us all.